Hello, ito po si Pastor Jopito Segundo at nais ko po kayong batiin ng napakagandang araw, naway nasa maganda po kayong kalagayan at nasa malusog na pangangatawan. Sa oras na ito ay nais ko pong ipaalam sa mga kapatiran po natin, especially sa mga followers po natin, na meron po tayong kanta na dinidevelop po ngayon, isang awitin na handog para sa ating mga nanay. Mahalaga pong maipadama natin ating pagmamahal sa ating mga magulang, especially doon sa mga magulang po nating nariyan pa. At maririnig pa nila, madadama pa nila yung ating expression or paghahayag ng ating pagmamahal sa kanila. Napakalaki po ng parte ng ating mga magulang sa buhay po natin mula nung tayo bata pa, mula nung tayo isinilang hanggang sa ating paglaki. Nariyan po sila na gumabay sa atin, naging patnubay po natin at naging ilaw para sa ating mga landas upang turuan tayong mamuhay ayon sa nararapat na pamumuhay. Kaya nga mga kapatid, habang may pagkakataon ka na i-honor or gantihan ng pasasalamat ang iyong mga magulang, gawin mo na habang kasama mo pa sila. Ito po yung kanta na yun. Labis ang pasasalamat at kagalakan dahil ika'y ibinigay ng Diyos na may lalang. Pagmamahal mo, pag-aarugay di mapantayan. Sa bawat luha ko't ngiti, ako'y iyong dinadamayan. Sa bisig mo'y nilingap mo ko nang walang kapaguran. Mga payo mo't pangaral ang aking naging karunungan. Aking ina, tunay kang pagpapala, lagi kong hanap-hanap ang iyong pagkalinga. Napakadakila ng Diyos na lumikha, dahil sa buhay ko'y ika'y naging isang pagpapala. So yan po ay sample lamang at abangan nyo po ang pag-develop ng kanta na yan at naway ako po'y inyong suportahan at ipagdasal. Naway marami pa po tayong magawang kanta, especially mga awiting magbibigay inspiration sa atin at sa mga tao sa paligid natin. God bless!